Magandang tanghali po mga kapatid. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo ang paggawa ng paragis. Ito po yung gamot na nakakagaling ng mga malalang sakit, sabihin na po natin. Dahil ako po ay nagkaroon po ng malalang sakit. Nagkaroon po ako ng bukol sa baga at sabi po ng doktor, ako po ay ooperahan. At pag opera, pababiopsy pa po ang aking bukol. Wala naman po akong pampaopera. Kaya naisip ko, maghanap po ng alternatibong gamot. At ito nga po ang paragis. Hindi lang po ito paragis, apat po sila. Apat po ito na ginawa namin. Ito po yung paragis, dahon ng guyabano, dahon ng malunggay, at dahon ng pandan. Yan, apat na po yan. Napakabisa po. Ang dami pong sakit na kaya niyang gamutin. Tumaas rin po ang high blood ko, ang cholesterol ko, ang blood pressure, ang blood sugar ko, tumaas din po. Yan po ang ininom ko lang, hindi po ako uminom. Lahat po nawala. Naging normal po lahat. Ang asawa ko po, ginamot din po niyan. Dinudugo po siya. Ayaw po tumigil ang pagdurugo ng kanyang ano. Pinainom ko rin po siya. 2 months lang po, tumigil, wala na po. Tumigil na po. Umayos na po siya. Hanggang ngayon po, pinainom ko siya. Dahil ako nga po kasi ininom ko yan, dire-diretso. Parang tubig na lang po sa akin eh. Eh yun, pati nga po aso namin. Wala na po, yung aso nga namin, dumudumi po ng dugo eh. Kaya ang ginawa ko po, naisip ko yung paragis. Dinikdik ko po yung paragis, piniga ko po, pinainom ko po sa aming aso. Kinabukasan po, yun, kumain na yung aso. Okay na po, gumaling po ang aso. Ganun po kagaling ang paragis. Kaya po, isi-share ko po sa inyo itong paragis. Napakagaling po itong gamot. Hindi na po natin kailangan ng mga magpa-opera o ano. Basta mga may sakit kayo, mga bukol o anumang sakit na malalala. Ito lang po ang inumin nyo. Tuturo ko po sa inyo ngayon ang paggawa nito at ang mga sangkap. Papakita ko po sa inyo. Sige po. Magandang tanghali po sa inyo. Ito po ang ating topic ngayong paragis. Ito po yung mabisang gamot sa mga sakit na malulubha. Apat po sila. Ito po paragis. Ito po ang dahon ng malunggay. Ito po ang dahon ng guyabano. Sinamahan ko na rin po ng dahon ng what's this?
Pandan. Ngayon po, tuturo ko po sa inyo kung paano po ito gawin, linisin at iluto. Tara, samahan niyo po ako. Ang ating gagawin, puputulan lang po natin ang mga dulo-dulo, yung mga malalantang parte ng paragis, at hahatiin natin sa gitna. Ito po. Para magkasya po sa kaldero. Yan lang po. Puputulan lang natin, lilinisin natin yung ilalim. Yung mga marurumi, tatapon natin. Yan, mga dulo-dulo lang po. Putol po sa gitna. Ganyan lang po kasimple ang paggawa. Yan po. Yan po, okay na po yan.
Pakita ko yung itsura ko.
Ito po, after ko pong na-trim lahat, ngayon naman po, hugasan po natin maigi. Mga 4 hanggang 5 hugas po ang gagawin natin para matanggal po talaga ang dumi. Ganyan po. Ito na po mga kapatid. Lalagay na po natin ang paragis. Uunahin po natin ang paragis. Sa ilalim po siya. Ididiin lang po natin para sumiksik sa loob. Sunod po natin lalagay ang dahon ng guyabano. Ganun din po. Kakalat lang po natin sa loob. Ganyan. Tapos, ang dahon ng pandan. Ganyan po kasimple. Simple pong gawin. Meron na po kayong mabisang gamot sa mga sakit nyo. Marami po itong benepisyo sa ating katawan. Talagang napakagaling. Yan po. Tapos, ngayon po, lalagyan po natin ng tubig. Pupunuin po natin yan. Isang kaldero. Ayan po. Ganyan po karaming tubig. Punuin na po natin. Dahil marami naman po itong ating nailagay ng mga dahon.
Ayan po, sasara lang po natin. Iluluto po natin to ng 45 minutes. Kalahating oras po, malakas po ang apoy. Tapos 15 minutes po, na mahina lang po. Medium na lang po yung ating lalagay na apoy. O, ayan po. Ganun lang po kasimple. Hihintayin na lang po natin maluto. O, ganyan po ang apoy. Malakas. Kalahating oras pong malakas, 15 minutes na mahina. Okay na po. Luto na po ating paragis. Ang gagawin naman po natin, tatanggalin po natin yung mga dahon na. Yan, ganito po. Pagtanggal. Alisin lang po natin. Kasi po, baka matuyuan ng tubig. Ayan. Kaya na po. Ang init. Dahan-dahan din po kayo. Baka mapasok sa pagtanggal. Ayan po. Ito po yung paragis. So, ang ganda po ng luto. Bango. Ayan lang po. Parang tsaa po eh, no? Yan po inumin natin araw-araw. Lalagay po natin ito mamaya-maya sa rep. Palalamigin lang po natin. Ito po, pag malamig na po yan, dito po natin ilalagay sa isang botelya. Kailangan po marami po kayong ganito. Para kung ano ay may ilalagay po natin. Kasi kailangan po ilalagay po natin to sa freezer. Kasi po napapanis to. Ito pong ginawa kong ito, pang isang linggo na po ito. Isang linggong inuman. Ayan po. Ayan. Napakabisa po nito. Ngayon po, sasali na po natin ang paragis. Dito po, kailangan po ganito ang lalagyan. Para ilalagay po natin kasi sa freezer. Dapat po nasa freezer para hindi po mapanis. Napapanis po kasi ito. Sasalin na po natin ngayon. Ito na po, yung nagawa nating paragis. Ngayon po, isasalin ko po. Dito po muna sa malaking lalagyan. Tapos po, isasalin ko po dito.
Ito na po. Finish na po. Lalagay na po natin ito sa freezer. Okay, dito lang po sa may ilalim ng freezer. Pwede na po yan. Ayan lang po. Kung gusto niyo po uminom, lagay lang po sa baso. Ang inom po nito, maaari isang 1 liter a day. Yun po ang pag-inom. Ganun lang po kasimple. Okay na po. Gagaling na po ating mga sakit. Salamat po.